Magandang gabi, Pilipinas! Araw po ng Miyerkules sa twenty ng Hunyo dos mil dose. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, balik sa kritikal na kondisyon si Comedy King Dolphy. Kinumpirma yan mismo ng anak niyang si Ronnie Quizon. Abangan po ang buong detalye niyan mamaya-maya lamang dito po sa Aksyon.
Dito muna tayo sa Bagyong Carina. Posibleng dumaplis sa bansa ngayong gabi ang bagyo at tumagal lang ng halos kalahating araw. Pero mabilis man ang pagdaan ng bagyo, posible nitong hatakin ang hanging habagat na magdadala ng pagulan sa northern at central Luzon. Para sa latest aksyon sa pagasa, may live report si France Noguera. France.
Erwin, Cheryl, papasok na nga ng Philippine Area of Responsibility ang tropical storm na may international name na Talim, at ngayon nga tatawagin natin niyang Carina sa pagpasok niya ngayong gabi alas sais hanggang alas otso dito sa ating bansa. Pero yan naman hindi raw tatagal ng anim na oras, mga dalawa hanggang tatlong oras lamang yan dito sa Philippine Area of Responsibility at lalayo na rin ng bansa. Sa ngayon, bumagal, sa ngayon, humina ang kanyang uh, hangin mula sa eighty-five ngayon seventy-five kilometers per hour na lamang. Pero kaya na niyang magpatumba ng mga puno tulad ng kawayan at magtangay ng mahihinang istrukturang bahay tulad na lamang ng kubo, bahay kubo. Ngayon, nasa thirty kilometers per hour ang takbo niyan habang tinatahak ang northeast direction, sasapulin niyan ang bansang Taiwan. Posibleng dumaplis lang sa kanto ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Talim pagpasok nito ng bansa. Ganun pa man, hahatakin nito ang hanging habagat na siyang magdadala ng pag-ulan sa northern at central Luzon. Posible ring magdulot ito ng landslide at pagbaha sa kanluran ng northern at central Luzon. Aabot sa four hundred kilometers ang lawak ng bagyo para itong distansya mula Metro Manila hanggang Laoag. Nasa ten to twenty-five millimeters per hour ang dalang ulan ng bagyo. Ibig sabihin, napakalakas nito at kayang-kayang magpabaha. Maliit naman daw ang posibilidad na masapul ng bagyo ang ating bansa. Pero tuloy ang paalala ng pagasa sa publiko, huwag daw munang pumalaot ang maliliit na bangka. Sa ngayon kasi nararanasan na ang malalaking hampas ng alon sa mga baybayin sa Luzon. Tatagal hanggang Biyernes ang epekto ng habagat sa Luzon.
Kahit na malayo itong bagyo at walang direkta nakaka-apekto sa atin, huwag maging kampante lalo na dito sa Batanes Group of Islands kung saan doon malapit ang bagyo. Maghanda pa rin dahil uh, maaaring pagka ito yung huwag sana mangyari ay magbago ang direksyon, nakapaghanda na tayo.
Nagpatupad naman ng bagong color coding system ang pagasa. Sa ilalim ng bagong rainfall warning system, ang yellow warning ay itataas sa isang lugar kapag ang dami ng ulan na bumagsak ay seven point five millimeters at fifteen millimeters sa loob ng isang oras. Warning pa lang ito sa mga residente na may mga mabababang lugar na posibleng bahain. Ang green alert naman ay itataas sa mga lugar na fifteen hanggang thirty millimeters ang sukat ng ulan. Ibig sabihin, may kaso na talaga ng pagbaha sa kanilang lugar at pwede silang boluntaryong lumikas.
Ang red alert ay itataas pag umabot na sa thirty millimeters at higit pa ang buhos ng ulan at nagpapatuloy pa ito ng higit sa tatlong oras. Pag may red alert warning, emergency na ang estado ng komunidad. Malawak na ang pagbaha at meron ding landslide at kailangan na ang forced evacuation.
Erwin, Cheryl, naging maganda ang panahon sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Pero sa mga susunod na araw, may banta nga ng mga pag-ulan dahil ang pagasa may namataang namumuong sama ng panahon. Ito, low pressure area na nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility. Yan ay nasa seven hundred fifty kilometers dito east of Eastern Visayas. Bukas, lalapit pa yan lalo, makakaapekto na, magbibigay ng pag-ulan dito sa Eastern Visayas. May posibilidad din itong isang maging, uh, maging bagyo, maging tropical storm habang tinatahak ang northeast direction. Kung yan ay uh, mamumuo ng tuloy-tuloy, yan ay pang-apat nating bagyo ngayong June na tatawaging Dindo. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat sa iyo, Franz Noguera, live mula sa Pagasa.